Salamat sa patuloy na suporta sa aking munting channel. Naway suportahan nyo hanggang dulo para soon ay mag-success. Maraming salamat sa inyong lahat. Ang content natin ngayon ay pumunta po tayo sa isang pugad ng ibon. Sa Bisaya pa, Alimokon. Pinuntahan natin yung sahag niya. Tagalog pa, pugad. Ano bang itsura ng pugad ng Alimokon? On that time, hindi natin na-capture yung itsura ng ibon kasi lumipad siya agad. Kasi mailap kasi ng ibon na yan, yung Alimokon. At may dalawa siyang itlog. Hindi namin kinuha. Doon na lang yon para dumami sila. Antabayan natin sa next vlog natin kung maabutan pa natin na di siya lumipad. Punta natin yung sisiw niya kung napisa na ba yon. Kasi mataas kasi yung sanga. Nag-abot lang ako ng sa cellphone ko, tinalian ko lang para makita natin yung itlog. Dugtong lang natin. Ano, Alimokon ba yun? Naulit, makasilip na sa atin. Ano? Ano pa nilipad yan? Ano ang camera natin, hindi makita. Malabo. Ah, lumipad na. Lumipad yung Alimokon, guys. Yan po, sag niya, oh. Hindi na masyado makita kasi madaming dahon. Lumipad yung Alimokon. No, ayun po po ng Alimokon, oh. Sag, sag. Tayo natin akyatin. Titingnan natin yung itlog niya. Oh, ayan po yung itlog niya, oh, sag. Dalawa. Hindi natin maakyat kasi mataas yung puno. Alimokon yan. Itlog niya. Ano yung cellphone niya?
Oh. Hey, hey. Yan po ang itlog ng ano, Alimokon. Gumamit po tayo ng stick. Hindi na tayo umakyat para makita po yung itlog niya. Oh, ano ba ang itsura ng sag sa Alimokon? Yan po ang sag sa Alimokon. Thank you for watching mga kaibigan. God bless us all. Ano ulit?